Good morning po sa inyong lahat. Pakibati naman po ng God bless you ang katabi mo. Pakibati po ang Panginoon ng masigabong palakpakan. Pakiulit po ang aking sasabihin. A, simula, siyam, simba. Po yung una. Pangalawa, pangatlo. Ito po ang nais kong ipaalala sa inyo sa unang madaling araw na ito. Pipiyok-piyok na ang pare, inaantok ka pa, nagkakalahating malay ka, sumusulyap ka din sa katabi mong inaantok na kaparehas mo, nakatayo man yan o nakaupo. Pero ito po ang ating tradisyon. Ito ang ating pinaninindigan. Sinimulan tayo ng Diyos sa kapanganakan ng kanyang bugtong na anak. Kahit na alam nating palalo tayo at marupok, hindi ka na dapat kasimula-simula. Pero pwede pa rin simulan. Sinimulan mo, tapusin mo. Amen. Sabihin mo sa katabi mo, tapusin mo. Tapusin mo na. Palakpakan mo ang tatapusin mo sa buhay mo. Yun ang pinakahamon ngayong nagsimula ka sa unang madaling araw. Kaya mo kaya hanggang bukas? Bukas kaya andito ka pa? O hanggang ngayon ka lang? Pero napakaganda po kasi pinapaalala sa atin na kaya mo. Sinimulan mo, kailangan mong panindigan. Eh hindi ba? Nagkita na ulit ang KathNiel nung sila'y naghiwalay? Kinilig ka ba pero nagkakailangan sila? May pakiramdam pa kaya sa isa't isa? O tapos na?
Kapatid, kailangan kang may isakripisyo, kaya ka nandito sa simbang gabing ito. Amen. Pangalawa, siyam na madaling araw. Amen. Sabi mo sa katabi mo, siyam-siyam. Ang siyam na ibig sabihin, tayo ay pinaalalahanan ng karanasan ng Diyos sa ating buhay. Siyam na simbolo ng siyam na buwan din na pagdadalang tao ng ating Inang Maria at paggabay ni San Jose. Palakpakan natin ang Inang Maria. Siyam na ibig sabihin, nobena, novo, siyam. Ito ang karanasan ng Panginoon nung siya'y muling nabuhay. Nung siya ay umakyat sa langit, sabi nga ni Father Jojo, hanggang sa bumaba ang Espiritu Santo. Makukumpleto mo ito, hindi lang para sa sarili mo, dahil sasamahan ka ng Panginoon. Pagsasanay ito para ikaw ay makabalik sa buhay panalangin. Tanungin mo ang katabi mo, nagdarasal ka ba? O puro porma? Yan. Pero alam ko yung iba, baka ngayon lang ulit muli nagsimba. Amen. Kaya sabihin mo sa katabi mo, welcome and goodbye. Kung ngayon ka lang ulit nagsimba, welcome. Pero sanayin mo na yung sarili mo. Kasi kung ito lang ang sisimbahin mo, kaplastikan lang ang lahat ng ito. Sayang lang. Nagkakalahating malay ka para sa wala. Kung gusto mo matupad ang wish mo, sundan mo muna yung nagtutupad ng wish mo. Kasi mas mahalaga at alam niya ang mas mabuti sa iyo. Amen. Yun po ang punto dito. Siyam na madaling araw. Magkakaiba ng mga pagbasang maririnig, pero aalingaw-ngaw dapat sa iyo ang pagnanais mong magdasal ng siyam at ang pagdarasal na kaugnay, nagsisimba tayong lahat. Amen. Magsimba tayo ng siyam na gabi hanggang masanay na tayo na magsimba sa araw ng Pasko, linggo-linggo, halina makapiling si Kristo.
Mga minamahal, halina sa siyam na gabi, madaling araw na pagsisimba. Alam ko po, hindi ito madali. Kasama iyon sa sakripisyo. At kung siyam nagmadaling araw ito, pagplanuhan mo naman. Amen. Tanungin mo sa katabi mo, anong plano mo? Oh, kung ngayon hindi ka nakaupo, bukas, agahan mo naman. Kung nakaupo ka naman ngayon, huwag ka naman matulog agad. Huwag ka masyadong halata. Mag-struggle ka naman kahit papaano, obvious na obvious eh. Kung hindi ka naligo ngayon, maligo ka naman bukas. Parang awa mo na, katabi mo. Nag-toothbrush ka ba? Bango ah. Mm-mm. At least nakakaamoy ka. Anong plano mo? Kung naka-shorts ka ngayon, shorts ka forever na nagsisimba? Ha? Labahan mo naman yung shorts mo. Ganyan ang lagi ang forma pag nagsisimba. Mag-update ka naman. Paano? Anong plano? Meron. Nagsimula ka na eh. Tapusin mo. Nagsimula na tayo eh. Sundan mo. Nagsimula na tayo. At katulad ni Juan Bautista sa ating ebanghelyo, muling pinapaalala sa akin at sa iyo, hindi ito paghahanda ng tungkol sa sarili ko. Tungkol ito kay Kristo. At ang siyam, at ang ating simula, ang ating pagsisimba, ay para matagpuan ng ating pinaka-alpha. Ulitin mo nga iyon, alpha, omega, na ngayon ay pinagdiriwang natin dahil may sinisimulan sa ating muli na pagbabago ng puso at diwa. Kapatid, ano ang mga simulain mo ngayon? Ano man ang mga tinatapos mo? Halina, siyam na madaling araw ito. Magtagpo tayo, magdiwang tayo. Narito, paparating na Panginoon nating Heso Kristo. Sabihin mo sa katabi mo, good morning. Simula, siyam, simba. Palakpakan mo ang Panginoon.
Magsitayo po ang lahat.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Mag-like and subscribe na po sa ating official YouTube channel w w w dot youtube dot com slash H F P Roxas at i-follow ang ating official Facebook page w w w dot facebook dot com slash H F P Roxas. Maraming salamat po mga kaparokya.